Down and you're out, like you got nothing but doubt. You're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this bad and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Let's wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another?
Ang pagbubuhat o pag-workout ng araw-araw ay mapapabilis ba nito ang paglaki ng ating muscle? Ang tanong na ito ay tanong na hindi mawala-wala, lalo na sa mga baguhan sa pag-workout. Eh bakit nga naman hindi nila ito maiwasang gawin? O bakit sila naiingganyong magbuhat ng araw-araw? Ito ay sapagkat may mga matatagal na sa gym na malaki na ang katawan at kapag tinanong mo kung ilang beses siya kung magbuhat sa loob ng isang linggo, ay isasagot sa'yo na araw-araw. Ang totoo niyan, pwede naman talaga na magbuhat araw-araw. Pero dapat maipaliwanag sa mga baguhan ang mga dapat at hindi dapat gawin sa pagbubuhat ng araw-araw.
I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one
Oo mga kaprakti, pwedeng-pwede ang pagbubuhat ng araw-araw. Pero dapat maayos o tama ang iyong workout program. Ano ba yung workout program? Ang workout program ay ito yung mga pinili mong mga exercises na iyong gagawin sa loob ng isang linggo. At maaaring tatagal ito ng 1 hanggang 2 buwan. Ito yung mga exercises na inayos mo ayon sa pagkakasunod nito kada araw. Kung ilang exercise ang dapat mong gawin, kung ilang set at reps. Ngayon, kung gusto mong magbuhat ng araw-araw, tiyakin mo na ang iyong workout program ay matitrain nito ang bawat muscle group ng 2 beses kada linggo o dapat may pagitan ito ng 3 hanggang 4 na araw bago ito uliting gawin. Halimbawa, kapag nag-chest ka ng Lunes, dapat sa Biyernes o Sabado ka ulit gagawa ng chest workout. Ang nangyayari kasi, karamihan sa mga baguhan, nagkakamali sila ng pagkakaintindi sa pagbubuhat ng araw-araw. Ang ginagawa nila ay araw-araw din nilang ginagawa ang chest upang mapabilis daw ang paglaki nito. Ibig sabihin, kung ano yung program nila sa isang araw, ay paulit-ulit nila itong gagawin araw-araw. Yun ang mali.
I know I'll be found. I don't Really care just what all of the haters got.
Bakit naging mali? Ito ay dahil mawawalan ng muscle recovery ang iyong muscle o hindi ito makaka-recover sapagkat araw-araw mo itong tinitrain. Walang pinag-iba sa laging puyat. Yun bang araw-araw 4 na oras lang ang tulog mo? Sa tingin mo ba mananatili kang malusog sa ganyang sitwasyon? Hindi. Sigurado ako, kapag lagi kang puyat, manghihina ka. Papangit ang iyong mood, laging inaantok, at maaari ka pang magkasakit. At ito ay dahil hindi nakaka-recover ang iyong katawan. Kasi nga, kulang ka sa tulog. At upang makarecover ka, kailangan mong matulog ng 8 oras o higit pa upang mabawi mo yung ilang araw na pagpupuyat mo. Ganon din sa pagpapalaki ng muscle. Kapag inaraw-araw mo ang chest, halimbawa, mabagal o walang paglaki ito dahil kailangan din ng ating muscle na makapagpahinga ng sapat upang lumaki ito, at ang prosesong ito ay tinatawag nga na muscle recovery. Ganito yan mga kaprakti. Halimbawa, nag-tricep ka ngayon. O di ba kinabukasan masakit yung tricep mo? Yan ang tinatawag na muscle soreness. At normal lang yan na maramdaman. Pero kapag nag-tricep ka ulit kinabukasan, kahit masakit pa yung muscle mo, hindi ito makaka-recover. Kumbaga, masakit pa nga ito, tapos sasaktan mo pa ulit, hindi talaga mawawala ang sakit niyan. Katumbas na hindi ito nakaka-recover.
Up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be
Tandaan nyo, upang malaman nyo kung nakarecover na ba ang inyong muscle mula nang ito ay ibinuhat nyo, kapag nawala na ang pananakit nito o kapag wala na yung muscle soreness nito. Kaya halimbawa, nag-shoulder ka ng Lunes at naka-schedule kang mag-shoulder ulit sa Biyernes, pero kapag sa araw na yon ay may konting sakit pa sa iyong deltoids, huwag ka munang mag-shoulder sa araw na yon. Ito ay dahil hindi pa fully recovered yung shoulder mo. Kaya maaaring sa Sabado mo na gawin ang iyong shoulder workout. Nangyayari talaga ang mga ganitong sitwasyon, lalo na kapag medyo mahirap yung ginawa mong shoulder program sa nakalipas. O pwede ring may bago kang sinunod na shoulder program, kaya medyo tumagal yung muscle soreness.
nothing but doubt? You're alone In the crowd, just trying to figure it out.
Ito pa ang isa sa mga ikinalilito ng karamihan. Eh bakit daw yung mga calisthenics o yung mga nagwo-workout gamit lang ang bigat ng kanilang katawan, gaya ng push-up, pull-ups, dips at iba pa? Bakit lumalaki ang kanilang muscle? Kahit halos araw-araw nilang tinitrain ang bawat muscle group nila. Ito ay dahil para sa akin, ang bodyweight training ay hindi masyadong mahirap gawin kaysa sa pagbubuhat ng bakal. Bagamat may muscle soreness ka ring mararamdaman sa mga push-ups, pero hindi kasing sakit gaya ng makukuha mo kapag ikaw ay nag-bench press. Kaya naman, mas mabilis makarecover ang muscle ng mga calisthenics at kahit halos araw-araw nilang gawin ang mga parehong exercises ay maaari pa ring lumaki ang kanilang muscle. May nagtanong pa nga sa akin, saan daw ba mas lalaki ang katawan? Sa calisthenics o pagbubuhat sa gym? Siyempre sa gym, dahil ang pagbubuhat ng bakal ay maaari mong dagdagan ito ng bigat habang lumilipas ang linggo. Kumbaga, pabigat ng pabigat ang nabubuhat mo. Di gaya sa bodyweight na hindi nagbabago ang bigat sapagkat bigat ng katawan mo ang iyong binubuhat.
I won't feel down, I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really
Dapat nyo ring maunawaan na magkakaiba tayo ng genetics o magkakaiba tayo ng body type. May mga tao kasi na kahit araw-araw nagbe-bench press ay lumalaki pa rin ang kanyang chest. O di kaya ay may makikita kang malaki ang mga muscle pero hindi pala nagbubuhat sa gym, kundi isa pala siyang calisthenics. Ito ay dahil sa kanilang genetics. Ibig sabihin, mabilis makarecover ang kanilang muscle o mabilis ma-develop ang kanilang katawan. Kahit anong sports pa ang gawin nila. Kaya naman, hindi mo maaaring ikumpara ang iyong sarili sa iba. Halimbawa, mas nauna kang magsimula sa pagbubuhat. Pero itong baguhan, eh halos pareho na kayo ng katawan. Huwag mong isiping mas tama ang ginagawa niya kesa sa'yo. Maaaring genetic gifted lang yung taong yon.
feel down, I got hope right now, And I know I'll be found.
Bago ko sabihin yung pinakamahalagang dahilan kung bakit mabilis lumaki ang ating muscle, kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. At pakiclick mo yung notification bell upang lagi kang updated sa aking mga videos. Maliit na bagay, pero sa amin, malaking bagay yan. Thank you!
Yeah. Take a look in the mirror, are you seeing some fear?
Sa totoo lang, hindi naman talaga tayo lalaki basta-basta sa pagbubuhat lamang. Dahil sa tuwing tayo ay nagbuhat, sinisira nito ang ating muscle. Ito yung tinatawag na muscle pump o yung tila pamamaga ng muscle habang tayo ay nagbubuhat. At dahil nasira yung muscle, kailangan itong makarecover. At sa muscle recovery, hindi lang yung paglipas ng araw, kundi tiyakin mo na tama din yung mga kinakain mo, gaya ng protina, carbohydrates at fats. At syempre tiyakin mo rin na nakakatulog ka ng 7 oras o higit pa kada araw. Dahil ang pagkain ng tama at pagtulog ng sapat ay maaaring mapabilis nito ang muscle recovery. May pagkakataon na 2 araw pa lang ay fully recovered na yung muscle mo. At dahil dyan, maaari mo na ulit i-train ang iyong muscle. Ibig sabihin, mas mapapabilis nito ang paglaki ng ating katawan.
Can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where
Naway may natutunan kayo sa video ito. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
nothing but doubt? You're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this bad and this money got you feeling left out. Listen.
Down and you're out, like you got nothing but doubt. You're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me, you're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you want it to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me, till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away, yeah.
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah.
Yeah.
Then all you really need is hope.
Yeah. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are, yeah, when you stand right here and say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one